Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, uh, sinugod nga ng mga tauhan nito ni Franco ang bahay nga nito nila Amira at hindi inaasahan na ang kanilang makakabakbakan nitong si Alex at eto nga si uh, Rose. Kung kaya't uh, medyo maaalanganin nga at delikado ang kalagayan ni Rose. So nag-iisip nga itong si Amira kung anong dapat gawin. So habang nasa ospital sila, bigla nga dumating itong si Franco at uh, sinabi nga niya sa mga nurse na gawin ang lahat at uh, handang-handa siyang magbayad ng kahit na magkano o kahit napakahalaking halaga, mailigtas lamang ang buhay ni Rose. So isinugod naman ito ni Amira at sinabi niya ano daw karapatan niya na kamustahin ang kalagayan ng kanyang ate at anong karapatan niya magpunta roon, at alam naman daw niya na si Franco ang uh, may pakana kung uh, bakit sinugod ng mga kalalakihan ang kanilang bahay. Sumagot naman si Franco na anak niya or siya ang tunay na ama nito ni Rose, kung kaya't mayroon nga siyang pakialam. So yan ang dapat nating abangan dito nga lang sa Makiling.